Sa balwarte naman ng mga Binay sa Makati, nangampanya ang tambalang Roxas-Robredo. Pero ang dating whistleblower laban sa mga Binay, naniniwalang si VP pa rin ang mananalo sa syudad. Umaksyon si Trish Roque.
Hindi matatanggihan, dilaw na dilaw na ang Makati!
Nagmistulang balwarte ng Liberal Party ang kilalang stronghold ng mga Binay sa loob ng 30 taon, ang lungsod ng Makati. Sabay sa pangangampanya roon ng tambalang Roxas Robredo, nagpasaring ang pambato ng administrasyon sa mga dating namumuno sa lungsod.
30 taon na panunungkulan. Anong napala natin? Kung tama, kung malinis, kung hindi ninanakaw ang pera ninyo, mas malayo sana ang narating ng Makati.
At dahil Women's Month, kinuha na ni Roxas ang pagkakataong magpasalamat sa may bahay na si Korina Sanchez.
Honey, sorry kung late ka na natutulog at maaga kang nagigising. Maraming maraming salamat sa iyong malasakit.
Nakantsawan tuloy ng mga tao ang dalawa. Sa kabila nito, nasasangkot si Sanchez dahil sa umano'y pamamahagi niya ng tseke para sa mga proyekto ng Department of Agriculture. Hindi nagpa-interview sina Mar o Korina, pero itinanggi ito ng kampo ni Roxas.
Siya na-invite ni Governor Pineda sa Pampanga. At siyempre, bilang isang, kahit paano, celebrity naman in her own right, nasama siya dun sa mga picture taking, natutuwa yung mga taong nandun siya. But definitely, hindi siya ang nag-distribute dito, hindi pinalabas na ito ay galing sa kanya, and definitely hindi ito any form of vote buying, kundi simple implementation ng isang programa ng gobyerno.
Agaw eksena naman sa pagtitipon ang whistleblower ng mga umano'y anomalya ng mga Binay na si dating Makati Vice Mayor Ernesto Mercado. Suportado ni Mercado ang kandidatura ng kanyang anak na si Carla bilang Vice Mayor ni Peña. Pero lumalakas man daw ang suporta para sa LP dito, aminado si Mercado, baka manalo pa rin ang mga Binay.
Mananalo dito si Binay sa pagka-presidente. Pero hindi niya lalampasuhin si Mar Roxas.
Hindi naman daw nababahala ang LP dito kahit pa nahuhuli sa mga survey sina Roxas at Robredo. Umaaksyon, Trish Roque, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.